Oh, magandang araw, magandang araw po. Magandang araw po. Punta tayo ng kuwan na pupunta tayo ng simbahan. Magandang araw po. Punta tayo ng simbahan dahil eh, magkumpanya tayo. Tayo sa dahil si Jimmy, Jimmy Amaro, asawa ng tiya ng tiya ng bayaw ko, ililibing ngayon na hapon. Kaya magkumpanya po tayo. Kaya tayo, punta tayo ng simbahan. Tanda na rin siya, naka-bedridden, kaya magkumpanya po tayo. Ah, punta tayo ng simbahan. At tanda na rin siya. Kasi so before that, eh, shout out muna sa O F W sa buong mundo. Shout out po Admin Volleyball. Shout out po mga Krista Y T. Shout out po sa uh, Inday Lakbay Official. Shout out po Eric Grace Francisco, shout out po. Shout out po sa lahat na O F W na tumutulong sa channel ko. Maraming salamat. Kaya pupunta tayo ng simbahan dahil magkukumpanya tayo sa kuwan, sa Sa tawag dito, ya, sa T U N ng bayaw ko. Uh, bedridden siya, kaya hindi din siya makaalis. Pero ngayon, namatay siya last month, ililibing ngayon. Itong uh, February eleven po. Kaya andawi po tayo doon sa simbahan po namin. Ito yung plaza namin. Uh, Nanguton, plaza namin po yan. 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 Tayo ngayon. Yun, uh, approaching tayo ng simbahan. Yan. Hintay-hintay lang na lang po tayo. Yan. Eh, simbahan na, yan. Yun, ito yung kan. Yung kan namin, yung parang part dito ng simbahan namin. Ang part dito, dito na. Pahingaan.
Ito mga santa namin dito. Saint Peter, Saint Andrew, Saint John, Bartolome, mga apostoles pala ito. Yun. Wala naman ng private pa niya. Catholic Church, Catholic uh, School, Elementary and High School. Ito yung simbahan namin. Yun, yung bagong kwan. Replika, hexagonal yun. Bagong altar. Ganda yan, bago yan. Ang inaugurate yan, kuwan lang nung uh, December eight. Yung Pista del Soton. Yan. Yan, maya maya nandiyan ang yung labi ni Kwan. Eh, Manong Jimmy. Ito yung sa kwan. Hindi mainit. O, yun. Ito tayo. Yan. Ang maganda dito, mahangin. Hangin po dito. Yan. Dito tayo sa simbahan ngayon. Kaya natin yung kwan, yung, yung labi ni Jimmy. Jimmy Amaro. Yun. So maraming maraming salamat po. Maraming salamat po sa lahat ng tulong channel ko po. Salamat po. And may God bless you and more power. Amen, amen. Bye na po. Bye.